Hello guys, good morning. So padong na ko sa, papunta na po ako sa ano guys, sa tindahan. At saka, alam nyo ba kung sino yung nakikita ko guys? May ano na ako, may customer na na naghihintay. So anong oras na pa ngayon? Ay, ngayon ay oras natin ay five forty. So may na naghihintay na na customer guys. Tingnan nyo. Ayan siya guys. Oh. Naghihintay na si Atan. Kahapon siya rin yung unang customer ko. Kaya ngayon naghihintay na siya sa akin. Morning dong. Palit ka? Kadali lang. Manong. one A M na ngayon guys. So malapit na mag ten. At saka kanina nakapag-open tayo ng maaga. At ayan. So ngayon guys, yung binta natin ngayon ay ito na siya. Kukunin ko lang dito sa ating box. Ito na siya guys. Ito yung cash natin sa ating drawer. So two, four, six, eight, ten. So naka one thousand one hundred na tayo guys. At saka nakabili na rin tayo ng dalawang eight ounce na Mountain Dew at saka merenda. So sana lang guys magtuloy-tuloy itong ano, yung benta natin na medyo okay-okay guys, na makapag ano tayo, maka makabenta tayo ng two thousand or two five ngayong araw na ito guys. Sa tingin ko makukuha naman natin ngayong araw na to kasi one one na tayo ngayon at saka nakabili na tayo ng soft drinks. Bali three eighty yung soft drinks, diba? three eighty, three seventy. Sandali. I'm not sure ha. one eighty-five times two. three seventy guys. So three seventy plus one one. one one yung nasa drawer guys, no? Uh, naka one thousand four hundred seventy na tayo ngayon. So konti na lang para maano natin yung two five guys. So mga one thousand Mga one thousand one hundred na lang yung kukunin natin para maabot natin yung two five. two five yung target natin, natin sa araw na ito guys, at sana ma mahit natin yung target ngayon. So, ayun lang. Ayun lang guys. So, mamaya update ko po kayo ko, kung magkano yung sales natin sa isang araw ngayong araw na ito guys, no. So, see you later. Sasabihin ko lang po sa inyo, yung sales natin ay hindi po tayo nakapag two thousand five hundred guys. Uh, two thousand lang yung naabot ng ating sales. Pero okay na rin dahil na-hit natin yung target natin na two thousand. Thank you Lord na rin kasi kahit papaano nakaabot tayo ng two thousand. Mabuti na rin yan guys kaysa ano, wala, 'di ba? So kahit kunti, basta araw-araw ganyan guys. Or kahit hindi araw-araw, basta may kita tayo araw-araw. So yan lang guys.